Guys, good eves are uh, ang recipe natin for today, for tonight, ay ako ang magluluto ng ampalaya na may eggs. Kasi kanina ay nagbili kami ng ano, yung barbecue sa plaza. So, kailangan namin ng para may gulay-gulay din kami dito. Ayan, ito ang ampalaya. Lalagyan natin ng dalawang eggs. So, so ngayon, ang gagawin ko muna ay mag-ano ako ng onions at ano, um, house ba yun? At lalagyan namin ng sili para ano siya kanang maanghang-anghang ang ampal ampalaya na may eggs. So, yan guys, samahan niyo po ako mag an, ng mga lamas niya guys. So, yan guys. Ito ay hatiin natin. At bawang. Yata.
May pan na itaang. Meron tayo. Wala kayo.
Ha? Oh, dalawang egg lang. Ang egg guys, ano natin, kanang scramble natin muna bago natin i-ano sa um, ampalaya.
So ito ay charger ng forward.
So,
I have another one.
yan na, ready na ating lamas at ang ampalaya natin guys. So, yan. Magluto na tayo guys. Papainitin mo muna natin ang ating lutuan na kawali. Tsaka natin siya lalagyan ng oil. Dapat painitin natin siya muna. At ready, ready na po ang ating lulutuin guys. So, habang pinapainit natin ito, so, ha? <laughs> Ang kawali guys. So, lalagyan natin ng kaunting oil. Kaunting oil lang siya guys ha. Para sa ano natin yung
Kapag matandaan mo na mama mo.
mm, ayan. Painitin natin ang oil, saka natin lalagyan ng mga sangkap niya ng mga onions at garlic. Yan guys. Yan, ilalagay na natin ang ating, oh, diba? Mainit na siya guys. Pag ano, kailangan natin siyang pa brown brown para masarap ang amoy nito guys. Masarap to guys. So ayan guys, ilalagay na natin ang ating um, ampalaya. Shake shake natin. Tsaka natin siya haluan ng egg. Ayan guys.
So, ayan guys, di ba? Malambot ng ating ampalaya. So, tsaka natin lalagyan siya ng egg. O, di ba? Mm. Ayan guys. Check natin siya guys para maano siya lahat bitaw. Yan na guys. Ang ating ampalaya na may eggs for dinner. For the dinner guys, kasi kami lang dalawa ni Mama Mia dito. So ito lang ang ulam namin at saka yung barbecue. So ayan guys. Malapit na siyang maluto. So shake-shake natin siya para mahalo lahat ng ano egg. Ayan guys, ano na oh. May luto ng ampalaya, ulam namin for dinner. Tsaka may ano tayo, ihaw, barbecue. Binili namin kanina sa plaza at may sausawan guys. So ayan guys, let's eat ngayon.